Hello guys, sa mga babaero dyan, sana wag nyo ako gayahin kasi ngayon lang guys, na-scam ako sa babae guys. Nag-check-in ako sa hotel ng 3 hours. Ang kachat ko, sabi niya, pumasok ka muna sa hotel at kumuha ka ng room at anong number at bayaran mo kung ilang oras ka. Ngayon guys, kumuha ako ng short time at naka-check-in ako sa hotel guys at nabayaran ko na ang hotel. Ngayon, tinext ko yung babae na anong room number ako at naghintay ako. At yun guys, hanggang ngayon guys, wala, wala pa rin siya guys. At binalak niya ako guys. Bigla akong binablock niya guys sa chat namin at hindi ko na siya makontak guys. Kaya sayang yung pangbayad ko sa room guys. Nabayaran ko na yung room guys. Kaya ito na yung malaking leksyon, aral sa mga babaero dyan. Kaya wag basta-basta maniwala. Dapat be sure talaga. Mas maganda kung sa personal. Kasi kung chat-chat lang o hindi pa nagkita sa personal, malabong mangyari at marami ang nai-scam sa mga ganyan. Maraming mga galing na scammer ngayon mga guys, mga matatalino, mga bright, mga mautak. Kaya kawawa talaga guys. Mabuti na lang guys, kaya 3 hours ang nabayaran ko. Hindi naman gaano kalakihan. Maliit lang naman ang nabayaran ko. Plus sa pamasahe ko papunta dito. Kaya ito guys, malaking aral sa atin. Lalo na dyan sa mga nangangarap pa na tumikim. Pumunta doon sa ibang langit at magbayad sa babaeng bayaran. Kaya ito guys, ito ang nangyari sa akin ngayon guys. Yan guys oh, basiyong basiyo. I need space. Yan guys, wala akong kasama. Hindi pa nakalat yung towel guys, pati ay ang foam, yung kama. Yan guys. Yan. Lonely guys. Nice scam ako guys. Okay lang guys, hindi naman gaano kalaki. So yan mga guys, sana may naitulong ako sa inyo. Maraming salamat po at mag-ingat.